Hello po, magandang umaga po sa inyo. Maaga, umaga dito sa amin. Ngayon po ay dito po ako nakasakay sa bus na Roro. Biyahe po ako papuntang Calapan. Bisita naman po ako kay Brother Ed. Kasi mga kananay, mga ilang linggo na hindi ako makita ko yung isang anak ko ay namimiss ko sila. Kaya ngayon po ay pupunta po ako doon para makipagkita sa isang anak ko. Kasi yung ibang anak ko ay dito lahat sa Bulalakaw. Kaya pupunta po akong Calapan. Po, biyahe lang po ako. Yan. Ayan po. Aming unahan. Yan. Maagang maaga pa dito sa amin. Ayan. Yan ang amin. Hello mga <laughs> kananay, dito na po ako kay Brother Ed. Dito kay Rai Rai. O si Rai Rai po may lagnat. Yun. Tay. Si Rai Rai ay may lagnat. Nakita ninyo yun ang aking apo. Yung malaki na. <laughs> Akala ko siya ay medyo hindi sa akin magano, pero kilala pa rin ako. Ayan, si Rai Rai ko. May lagnat ka, bibi eh. Okay lang yan. Lagnat laki lang yan, bibi, no? Mm. Ayan. Ano be? Ah, hindi naman pa ako si bibi. Matamlay kasi may lagnat. Yan, dito na maya-maya uwi na kami sa mamaya sa Calapan. Dito pa ako sa bayan ng Naujan. Ito po ang bahay ni Kamisis. Dalawa ang kanilang bahay kasi pag ito ay namanglaw yung kanyang lula, ay dito po sila pumupunta. Ano, bebe? <laughs> Okay lang, stay lang kayo dyan. Dito na naman. Relax, relax ang senyor. <laughs> Relax ang senyor. Kaya ngayon dito ako. <laughs> Sa ilang araw, pahinga-hinga muna dito. Ilang araw ay kuan. Kaya yan ang mga trabaho ng mga senior. Yan ang trabaho ni Kananay. Pa-relax, relax lang. <laughs> Pahinga muna sa Yan.
Hello mga kananay. <laughs> Si ka-Brother Ed ay nandito ngayon.
Oo
Hindi na ako nakakapag-vlog dun sa aking channel kasi laging ano, abala lagi.
Ang bibi.
Tsaka dito po si Rai Rai nag-stay sa Naujan kasi wala nagabantay dun sa amin. Isa na kami pumupunta doon. So, kamusta dyan sa mga ka-brothers? <laughs> Ka-Brother Ed ay nandito. May dala si nanay na Tuyo na daing.
Daing. Daing.
Daing, ano.
Yan.
Yan.
Binilad ko muna.
Malakas kasi, malakas ang amihan doon.
Para mainit-initan.
Yan. Yan, yan.
Mamaya kain kami dyan mamaya. Doon si Kamese sa loob. Busy-busy, nagpe-prepare ng pagkain.
Anong ulam niya tayo?
Isda.
Isda?
Oo. Dito yung sasakyan natin pag mga Sabado, Linggo, dito kami nag-uwi. Malungkot yan si Bibi eh.
May lagnat ba eh?
Ha?
May lagnat. May lagnat.
Oo.
Ayan, mga kananay, si Ray Ray. Malakas na. Nang dahil sa panalangin.
Panalangin na.
Yan.
Biglang gumaling.
Walang imposible kay God. Panalanginan mo, magaling na.
Oo.
Talagang God answers prayer kay Ray Ray. Ray! Ray, Bibi! Yun na oh, yan, Bibi, yun. Ayos na, Bibi. Wala ka ng lagnat.
Ah, kaya na rin.
Oo.
Hintay mo lang si Yaya eh.
Yan. Yan.
Hintay mo lang ako.
<laughs> Yan. Ray Ray, yun. Gaarte na, oh, gaarte na. Yan, si Ray Ray, mga kananay, gaarte na siya. Yun, wep, wep, wep. Oh, talaga naman. Ray Ray. Ah, eh. Yun, wep. Yan. Maya-maya, mga kananay. Pauwi na kami. Yan, magaling na si Ray Ray. Nothing is impossible with God. Just believe lang.
Yes.
Yan.
Yes.
<laughs> Amen. Yan.
Amen.
Ano, Ray? Yan. Ang bibi ko. Yun. Oh, gaarte na siya. Wala nang lagnat. Yan. Yun. Oh, saan ang laruan mo? Yun na. Yan.
This one. This one.
Cat. Aba.
<laughs> This one.
Yan.
Elephant. This one. Fish. This one.
Ayan, mga kananay.
Grapes. This one. Hippo. <laughs> This one. Ice cream. This one.
Ay.
Jellyfish. This one.
Okay.
This one.
Yan.
Ayun, harap ka kay Lola. Ah, this one.
Yan, mga kananay, yung aking apo.
<laughs> This one.
Ha?
<laughs> This one.
Ha?
Octopus. This one. Pig. This one. Queen. This one. Bunny. This one. This one. Turtle. This one.
<laughs>
Ah, meron pa, meron pa.
This one?
Yan, ano yan? Ha?
This one? Wait. <laughs> This one?
Wala na.
Ayun na. Ay. Yan, mga kananay, oh.
What's this?
Yan, ang aking
Sepon daw, sepon. This one?
Yeah.
This one?
Ayan. Ano yan? <laughs> Ay, nako.
Let's go na, bebe.
Pauwi na kami, mga kananay. Okay. Hi, ano be? Alis na kami. Dito lang kayo mag-ina.
Okay, siya pa, kiss, kiss.
Okay. Oh, kiss.
Okay, siya pa, kiss.
Oh, kiss. Yan. Aroy.
Okay, siya pa.
Oh.
Okay, siya pa, kiss.
Oh, kiss, kiss kay Papa. Dali. Kiss. Kiss kay Papa. Dali. Kiss kay Papa. Ah, kiss kay Papa. Dali. Kiss, kiss. Kar.
Wala.
Ay. Po mga kananay, pauwi na kami. <laughs> Kasama ko na si Brother Ed. <laughs> Kasi ang sabi niya, pag ako daw ay namanglaw na doon sa Bulalakaw, ay libre naman papunta dito. <laughs> Kaya ito po kami. Pauwi na kami sa Calapan kasi dito kami nagpahinga muna sa Naujan kay Bibi Rai Rai. Kasi pag doon sa Calapan ay walang taga-bantay doon, mabuti doon sa ano, sa nanay ni Kamisis ay siya po ang nagabantay doon. Ay ako naman paroot parito lang <laughs> sa Bulalakaw, sa Calapan. Kaya alam na ninyo. <laughs> Kaya ngayon, ano na kami? Going to Calapan na. Ngayon po ay mapasyalan ko po yung aking mga tanim dito kung ano pa, ano ang kalagayan ng aking mga tanim. Pero sa wari ko ay mga parang hindi na ang iba mapakinabangan. Kaya ngayon po ay pagpasyal ko po ay kukuha na po ako ng kami magagulay ng aking gabi na tinanim. Ayun po, kamusta po kayo dyan? Ha, habang hindi pa po ako nagaluto o naga trabaho po ay una ay shout out po sa aking mga minamahal dyan, mga viewers, mga friend, kaibigan. <laughs> Friend, kaibigan ha. Saka shout out po dyan, ang una-una po kay Ma'am Tess Belgira. Yun. At saka si Ma'am Lailani ng Sydney, sila mag-asawa po. Hello po sa inyo, si Ma'am Gina, si Ma'am Irma, yun, shout out po sa inyo dyan. Bago ako mag trabaho or magulay ay kamusta po kayo dyan? Ayan. Kaya ngayon po, dalawin ko po yung aking mga tanim dito. Dahil hindi rin ako magtatagal dito dahil Hindi rin ako pa makapag-vlog dito dahil kami ay kulong lang dito. Hindi rin ako makagala. Ay hindi ilang araw siguro babalik na ako ng Bulalakaw. Yun po. Ang mahalaga po ay nakita na po kami ng aking apo doon sa Naujan. Ayan po yung aking mga tanim, mga kananay, oh. Wala na sa hulog yung kanyang ano, posisyon. Ayan. Yung aking mga tanim diyan, oh, wala na. Talagang ano na talaga, iba talaga yung ano, yung ginaalagaan. O kahit ang aking mga talong po ay oh, ito na oh. Wala nang kasaysayan, ang iba patay na po. Yan. Ayan, ang kanilang mga posisyon. Ang kanilang mga kalagayan. <laughs> Parang nauutal ako ha. Ayan po. Ako yung mag-iikot dito sa bahay ni Brother Ed. Yan. Ayan. Yung aking mga herbal plant. Yun. Lumago na po yung dahong Maria. Saka itong mga ano oh, mga aloe vera at saka yung oregano. Wala pong kasaysayan. Ayan. Pero po yung aking mga tanim na talbos ng kamote, ayan, nagsilaguan sila. Yan. Yan po. Okay, yung mga sambong. Ayan. Ito po yung aking kuhaan ng panggulay. Yung aking gabi. Ayan, malago na sila. Oh, masukal na. Ayan po, mamaya ay aking gagamasan ko po ito. Yung mga ano ni Brother Ed. Wala nang kasaysayan, oh. Pangit na ang dating. Ito'y gagamasan ko at lahat para maging malinis. Yan. Yung dati yung papaya ko na maliit pa ngayon, oh. Nag-start na magbulaklak. Ayan. Ito po ang kalagayan ng ano dito ni Brother Ed. Kaya ako po ay kukuha na ng gulok. Hanapin ko yung gulok. Yun. Ayan, ang gulok. Nakita ko na yung gulok. Ito po, ang aking gabi. Malalaki na ang ano, ang kwan. Ang laman. Yan. Yun, malalaki na ang laman. Yan. Yan po mga kananay, yung aking gabi. Malaki ang laman. Yan. Ayun. Ayos na oh. Ang laki ng gabi. Tama na po ito.
Ating himayin na po natin yung ating gabi. Yan. Maligat ang gabi. Unahin ko muna lagay yung laman at saka tangkay. Yan. Lagyan natin siya ng asin. Saka lagyan ng tubig. Ng konti. Pakuluin muna natin at saka na yung gata. Takpan. Ayan po. Buksan natin at dagdag yung dahon. Yan. Huling gata. Tapos ilagay muna po natin yung mga ingredients, yung bawang, sibuyas at luya. Ayan. Okay. Takpan muna natin. Yun. At ano na. Lagay na po natin yung tuyo, yung daing na galing ko sa Bulalakaw. Yan. Itong isda na ito, ang tawag nito sa amin ay manitis. Ewan sa inyo kung ano. Yan. Dagdagan po natin ng unang gata o kakang gata. Yan. Yun. Sarap. Aba. Talaga naman. Ano muna natin?
Takpan muna natin. Yan. Ayan po. Buksan muna natin. Ayan na. Lagyan po natin ng asin. Asin. Yung ano, yung paminta. Yan. Huwag natin lagyan ng asin kasi may ano, nilagyan ko na kanina bago lumaga. At saka yun ay may daing na kasi ang daing ay medyo maalat. Yan. Hindi naman gaano. Tamtaman lang. Takpan ulit natin. Yan po, tingnan nyo oh. Ang kanyang laman. Maligat na maligat. Yun. Ayos na. Okay. Templado na ang aking gulay na gabi. Yan. Panghimagas naming sweet na mangga. Saka yung ginataang gabi. Saka yung ano namin, parang ano namin sa umay, yung pipino with kamatis. Namiss ko po itong tagpo namin ng anak ko si Brother Ed. Ngayon kami
Dito po sa bahay ay wala si Rai Rai kasi doon ako lagi umuwi sa kanila.
Ayan.
Kaya itong bahay marami ng damo mga kananay at kabrothers kasi minsan kasi ako ay laging travel. Saka si Mrs. po ay kaya namin nakapag-vlog. So nanay dito kasi sinamahan ko lang muna siya maggamas ng mga damo.
Paligid.
Okay? That's it, madam.
Okay.
Masarap.
Okay. Maraming salamat po, Diyos, sa natanggap naming blessing sa iyo. Salamat po sa pagkain na ngayon ay aming sa harapan. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Okay. Tikman natin ang gabi na masarap.
Nasa ibig spoon. Nay, serving spoon, nanay.
Masarap na pananghalian. Ayan.
Ay, sorry.
Ba, jumping in the street eh. Pag siya namang isa dito mga kananay ay sa opisina siya kumakain.
Dahil ganito lagi. Kaya bukas, si nanay bukas babalik. Ako naman ay may travel na naman. Lagi field work kasi mga kananay ang aking trabaho lagi. Saka si Mrs. ay ganun rin. So si Rai Rai, walang mag-aano dito kaya mas maganda na dun sa kaibigan.
Ang trabaho po ni Brother Ed ay puro travel, parito sa apat na <laughs> sulok ng Pilipinas. <laughs> Kamusta? Ano?
Ano?
Ito maganda oh.
Ang tawag pa sa
Ba?
Trabaho.
Ito. Iba talaga itong gabi na ito.
Nagbahol lang dyan ng gabi. Wala nagaluto. Kaya tuwing punta dito na nanay, hindi lagi gabi. Daming bahog ah.
Ayos.
Ang daing ito ng anong daing namin ay galing pa itong Bulalakaw. Dinaing ko po nung doon pa.
Masarap ang daing.
Sabi nga niya noon, serve na daw ang ano, breakfast. Hindi mo pala anong kala ko ng ano to. Walang alat, meron din pala eh.
Ka-Brother Ed po, minsan lang umuwi doon kila Ka-Brother Eric. Kaya sa mga naghihintay sa Ka-Brother Ed, balang araw po mag-upload ako.
Maka-join din po siya, mga kananay, sa Fishing Brother.
Yung bahay ko minsan walang tao. Kaya pansin nyo, maraming damo.
Madamo na. Itong pipino, mga kananay, ay paborito ng aking apo na anak ni James sa Bulalakaw.
Sarap. <clears throat> Masarap yung laing pag may ano, ginataang gabi, may daing. Sarap. Sarap ng daing, ano? Ginataan. Malinamnam.
Ang maganda ang ano, kainin mo ang laman ng gabi. Ito na ito, ayaw na, akin na.
Mga Sabado Linggo. Yan, nag-join kami ni ano, Ray Ray. Itong Lunes. Hanggang Biyernes. Laging may lakad si Ka-Brother Ed. Si Mrs. ay ganun rin. Kaya walang tao.
Minsan ay napapabayaan yung pag-vlog.
Lain. Ang matamis na mangga. Manggang piko.
Tamis talaga yan. Tamis.
Gusto ni Bibi ang hapon? Gusto ni Bibi. Sarap.
Hindi makuha sa ngipin ang ano eh. Ang ligat ng gabi, ang laman ng gabi. Yun.
Basta piniko na biya last lang yan.
Oh.
Tamis.
Yan.
Sarap. Nung bata pa ako, ito bago ko pakawalan to.
Puting-puti na.
Puting-puti talaga to eh. <laughs> Paborito ko mangga. Ano yun? Ano? May magas.
Mga kananay, kain po tayo ng manggang matamis.
Okay. Napakasarap. Thank you, Mother.
Salamat po sa aming pagkain na masarap.
Nabusog ako.
<laughs> Thanks for watching.